Magandang araw muli mga ka-hobby farming. Update sa mga alaga natin sa araw na ito mga ka-hobby farming. Ito sila, papakain. Magpapakain tayo mga ka-hobby farming. Nadagdagan yung Muscovy ducklings natin ng 5 ka-hobby farming. Dahil na-hatch yung 5 na kwan Muscovy ducklings. So, yun sila. Bali, bitik yung chicks natin na Muscovy na 5. So, sila mga ka-hobby farming. Saka yung Rhode Island chicks natin, yan sila mga ka-hobby farming. So, mabilis na lumaki sila at lumalakas na kumain. So, yung pagkain nila, minix natin na ng GMP2, minix natin ng yung rice na grill na maliliit. So, yan sila. So, gustong-gusto nila yung pagkain nila mga ka-hobby farming. So, yan. So, yung mga ducklings natin, yun. Yan sila mga ka-hobby farming, yung ducklings natin. Bali, 16. So, bali 16 lahat yung ducklings natin mga ka-hobby farming. Ayan. 11 dati, nadagdagan ng 5 na yung bagong hatch na ducklings. Ayan sila. Ayan.
So, ito lang muna ang may share ko sa inyo mga Kahobbyfarming, yung mga alaga nating sisiw, Muscovy at saka Rhode Island Red. So, yan sila. Hanggang sa muli, maraming salamat sa pagsubaybay nyo at sa panonood nyo sa aking mga video, mga Kahobbyfarming. Sa aking mga subscriber, maraming salamat po. Sa aking mga silent viewer, maraming salamat din po. Nawa, nasiyahan kayo at nagkaroon kayo ng inspiration kung paano ako nakakapagparami ng mga alaga natin, mga Kahobbyfarming. So yan sila ngayon. Hanggang sa muli. Maraming salamat. And bye-bye and God bless to all.